Ang taong nakaimbento ng tunnel warfare ay tunay na matalino. Habang naglalakad ang mga sundalong Amerikano sa ilalim ng lupa, maaari silang tusukin ng matutulis na bakal kung hindi sila mag-iingat. Kapag sumilip sila, maaaring may lubid na handang sumakal sa kanila, bitag ng mga Vietnamese. Minsan ang kalaban nila ay hindi tao kundi ahas. Isang saglit lang ng pagiging pabaya, kagat ng kobra ang sasalubong at kamatayan ang kasunod. Tulad ng lalaking ito, nalunod siya mismo sa ilalim ng tunnel, patibong ng mga Vietnamese. Kahit bombahin ng eroplanong Amerikano, hindi pa rin matalo ang mga Vietnamese. Tago lang sila sa ilalim ng lupa. Kahit granada ang ihulog, wala ring epekto. Dahil liko-liko ang mga lagusan. Hindi umaabot ang pagsabog sa target. Sinubukan din ng mga Amerikano ang lasong gas, pero matalino ang Vietnamese. Gumagawa sila ng water wall o maliit na dam sa bungad ng tunnel, hindi tuloy makapasok ang gas. Naghanap ang mga Amerikano ng pasukan ng tunnel. Nagdala sila ng dalawang aso at sinundan sila papunta sa kulungan ng baboy. Akala nila dito lalabas ang mga Vietnamese. Pero hindi nila alam, ang mga lagusan ay parang maze, abot hanggang two hundred kilometro. Ang mga tunnel ay konektado sa lahat, maging banyo, ilog, at kahit mismong kampo ng mga Amerikano. Sa kalagitnaan ng gabi, tahimik lang na sumusulpot ang mga Vietnamese, handang umatake, at ang mga patibong, sobrang brutal. Ang tinik na bitag ay parang sapatos na bakal. Kapag inapakan ng sundalo, tusok agad ang binti ng maraming matutulis na kawayan. Sobrang sakit. May bamboo trap din na kapag nadikit, babagsak mula sa itaas at tatama sa katawan. Diretso, walang awa. May bow and arrow trap din. Kapag nadikit ang isang string, puputok ang pana na may lason, diretsong tatama sa sundalo. Pinakakinatatakutan, ang box grenade. Dalawang granada na nakakabit sa isang maninipis na tali. Kapag napadaan at nahila, sabog agad, walang takas. At ang pinakamatindi, ang bitag na may ahas. Minsang bumagsak ang sundalo sa hukay, hindi tinik ang kalaban, kundi isang buhay na ahas, handang kumagat. Maraming mga Amerikano ang natakot dito. Dahil sa digmaan ng utak at tapang, hindi armas ang tunay na sandata, kundi katalinuhan.